Isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Bakit daw po lumulubo yung balat kapag tinuturukan po ng ivermectin? Ang ivermectin po mga kaibigan, ito po ay isang gamot o isa pong gamot na pangpurga na atin pong ginagamit sa ating mga alagang biik through injection method. So mayroon pong mga ivermectin powder na atin pong ibinibigay sa mga biik kapag hindi naman po tayo marunong magturok, pwede po natin gamitin yung powder. And then mayroon pong Latigo one thousand na powder po yan mga kaibigan na atin pong pwedeng ibigay sa ating mga alagang biik kapag hindi po tayo gumagamit ng pagtuturok. Kapag turok po itong ginagamit, so ito po yung uh, uh, tanong po ating subscriber na ivermectin powder. Kung bakit daw lumulubo yung balat ng mga biik pagkatapos pong maturukan. Ang pagtuturok kasi po ng mga uh, gamot sa ating mga alagang baboy po mga kaibigan, may tatlong pamamaraan po yan. May I M or intramuscular medication, may sub-Q o subcutaneous lang, at saka mayroon pong uh, intravenous o yung direkta po sa ugat po mga kaibigan. Ang ivermectin kasi, ito po ay sub-Q o subcutaneous lang. So, andun lang po sa taba yung uh, medisina ng uh, ivermectin. Huwag na huwag yung isagad doon po sa laman o sa uh, intramuscular niya. Kasi po, yung efficacy po niyan ay mag-iiba kapag mali po yung method natin pong ginagamit. Normal na po na lumulubo yung balat ng ating mga alagang biik kapag tinurukan po natin ng ivermectin kasi nasa taba na po yung medisina po mga kaibigan.